Kanina, kailangan kong gumising na maaga dahil kukunin namin yung van na pinaayos sa isang shop sa Columbus, Ohio. Isang oras at kalahati po kasi ang traveling time papunta doon. Kainis nga kasi gusto ko sana matulog pa dahil alam niyo po, the rest of the week, need ko gumising ng maaga dahil sa work at minsan, di ba, may live po ako ng maaga din. Tuwang-tuwa pa naman sana ako dahil first Saturday po ngayon na wala akong live. Yung schedule po kasi ng live ko ay binago ko po, no? Monday, Wednesday, Friday na lang po. At sana today makakabawi ng tulog. Sarap pa naman matulog pag ganitong panahon, no, na makulimlim at malamig. Pero alam niyo po, natuwa din po ako sa trip na ito because I took this opportunity naman para ipagpaalam sa hubby ko na meron po akong kukupkupin na Pilipina at ang apo niya po. Hindi ko talaga ito kaano-ano, nakilala ko lang po siya sa pag-ikot ko po sa Pilipinas. Hayaan niyo po, ibabahagi ko din naman ang kwento ng buhay niya pag natapos na po yung kaso niya. Pero alam niyo ba, sobrang tuwa ko din po dahil hindi man lang nag-atubili yung mister ko o nagdalawang isip, pumayag po siya. Ang hiling lang po niya ay huwag daw ibigay yung address namin at huwag padalawin yung tatay kasi baka daw manggulo at kung ano daw po magawa niya dito at maging kriminal pa siya. Kaya buti na lang mahaba yung biyahe dahil napag-usapan po namin ng husto ito. Anyway, dumating naman kami dito sa service center ng Mercedes-Benz. Kaya kami pumunta dito dahil ito lang po yung service center na tumatanggap sa pag-aayos po ng Mercedes Vans. Yung ibang Mercedes-Benz dealers po kasi ay hindi nag-aayos ng mga vans. First time ko din po pumasok dito dahil dati hinatid ko lang po kasi yung van, Sunday po yon, tapos sarado po yung office. So iniwan ko lang po yung van at pati po yung susi sa drop box po nila. So tingnan nyo naman yung waiting area nila. Just imagine po, nagpapa-tune up ka, nagpapa-change oil or may transaction ka. Dito po kayo pinapag-antay. May malalaking telebisyon po. May brewed coffee na sabi ng mister ko, mas masarap pa sa Starbucks at iba't ibang klaseng tsaa. Tapos meron pang mga cookies at hindi lang po yon, may mga paninda din po sila na mga t-shirts, hoodies, vests, keychains, mugs, cups, pans at iba pa. At nakita nyo ba yung mga halaman na nasa wall? Naku po, hindi po yun plastic. Ang dami-dami po nilang halaman sa loob na nagbibigay po talaga ng relaxing atmosphere sa lugar. Pero alam niyo po ba kung ano po yung talagang nakakalula dito po sa lugar na ito? Siyempre po, wala pong iba kung hindi po yung mga kotse na nakaparada po sa kanilang showroom. Aba, tingnan nyo naman po, iba't ibang klaseng Mercedes-Benz na kotse.
Aba, hindi ko na rin tinanong, no, kung magkano po yung mga presyo dahil alam ko pong mas malulula po ako pag tinanong ko po yung mga presyo ng bawat kotse na yan. Anyway po, alam niyo po ba, yung Pinay po na kukupkupin ko, taga Cebu din po yon. At meron kami mga distant relatives na pareho mga apelyido. Pero since hindi naman po talaga, ano no, hindi ko sila kilala talaga personally, pero naging kamag-anak na rin po ang turing po namin sa isa't isa. Kaya lagi po siya nakikipag-communicate sa akin dahil nakatira siya sa Batangas at wala naman talaga siyang kamag-anak sa Manila. Pero mas naging madalas yung pag-uusap namin dahil nakapag-asawa po siya ng Amerikano at dumating siya at ang apo niya dito po sa Amerika noong 2018. Yung Amerikano na pinakasalan po niya ay tatay po ng kanya pong apo. Nako, sobrang masalimuot po talaga ang buhay niya at ilang beses na rin po siya nag-attempt na makipaghiwalay pero wala po siya talagang pera at wala po siyang magawa. Pero ngayon ay wala na po talaga siyang magawa dahil hindi na rin po siya makabalik sa bahay nila dahil pinalayas nga po siya. Ano. Kaya napilitan na po talaga siyang mag-file ng divorce para makuha din po niya yung kanya pong apo na nandoon po sa tatay. Kaya po, pagkatapos po ng kaso niya ay paaalisin ko na po siya doon sa Colorado at pupuntahin dito sa Ohio nang sa ganon ay hindi na po sila mahanap ng kanya pong mister at pwede na po siya magsimula po ulit.